Magandang patanghali na po mga FarmVin. Ngayon po ay ten thirty na po ng umaga. Andito po tayo sa ilog po ngayon. Ah, tayo po naglalaba po. Gawa ng nasira po yung ating washing machine. Nawalan po ng power ay kahapon-hapon po ay dinala natin sa bayan. Ay ngayon po wala po dun yung technician. Ay di iniwan lang po natin yung washing machine sa ating binilihan. Ang sabi po nung ating napagtanungan doon, baka po dalawang linggo hanggang isang buwan po bago po maayos. Gawa ng yung technician po ay galing sa Lopez. Minsan po, isang beses sa dalawang linggo. Kaya tatawagan na lang po tayo kapag ka naayos na po yung washing. Sa ngayon po, andito po tayo sa ilog. Gawa ng naglalaba po tayo, mano-mano po uli, balik sa dati. Kasama po natin si Mami.
Hello po.
Yan. Bali, magbabanlaw na po tayo. At katatapos lang po ng malakas na ulan. Pero hindi pa naman po labo ang tubig. Malasuka lang po. Yan po. Oh. Yan po ating labahin. Yan po ating nabanlawan doon. Ayos naman na yan. Yan lang po ang banlawan natin. Yan, mabanlaw na po tayo. Mabubuko na po ito.
May nabili ko po na sabon kanina, panlalaki na din.
Ha?
Panlalaki sabon na nabili.
Napalaban po ay.
Hindi po, sadya po yan kay at sipag.
Ara naman po yung lagi natin ginagawa na. Hindi po ara bago. Matagal na are.
Aba, ay dapat lang. Ah, may katulong mo ako sa inyong gawain. Tutulungan mo niya ako sa
Oo, tulungan po kami ni Mami. Gawa ng baka po mamaya makapagtanim ng talong po. Meron pa pong taniman doon pananim. Mga wala, isang daan piraso pa eh.
Ay, butas na.
Ha?
Butas na.
Mamaya, kumatanim. Ikaw, masama. Magpupula ka. Pala.
Ay, oo.
Magpula ka na lang pala.
May sumba pa pala ako. Alas otso po. Pwede naman bukas, bukas na uli ang makat.
Ha?
Bukas na uli ang makat.
Ah, kahit hindi araw-araw. Si Mami po nagsasayaw dun sa ano, ay practice. Tuwing hapon. Kailan ba ang ano?
Next week po.
Ano?
Family day daw yan.
Ah.
Sama ng pagkabasa ko kahapon. Bulok ako.
Oh, kasi bakit bakit umikot yung itim na medyas doon?
Ano yun?
Bakit ba walang dumaan dyan?
Wala. Nakatapos na po tayo mga FarmVin, maglaba po din sa ilog. Ayan po yung isang sako natin na nilabhan. Tapos yung mga puti po din sa planggana. At tayo po ay papasyal sa kabila po. Baka may mga kabuti. Tsaka kukuha po tayo ng patula. Doon sa may dayamihan po. Lalahok po natin yung patula sa kabuti kung meron. Tara. Ito po ay dadalhin ni mami mamaya. Iabang ko lang sa daan tapos babalikan ko po yun.
Mabigat?
Mamaya. Ha?
Mabigat?
Oo. Oh. Ah, yun, kaya.
Kaya ko yan.
Babalikan ko na lang po mamaya yun. Ano ba sa'yo, hindi?
Parang wala na ata tayong luya, ano?
Duyan din.
Hindi. Koy, nakito.
Dito muna ito.
Oo. Diyan sa bato. Baka naman tumaob. Tagilid.
Malapad lang eh. Hindi, ayos na yan.
Hmm.
Diyan muna po. Sabi ko kung patula. Dito na po tayo sa ating dayamihan. Jackpot po tayo. Ang dami pong kabuting dayami. Oh. Di ba't nung isang araw po ay ito yung mga bilog pa po. Ngayon po ay ano na, nagsibukas na po. Oh. Yan. Dami po. Oh. Ah, salamat po sa blessing. Thank you Lord po. Oh. Dami oh. Ang dami pong pasunod oh. Yung maliliit. Pero yung ganito po kukunin po natin. Masarap po yan. Pero yung pinakamaliliit hindi po. Yung ganito hindi muna. Yan po ay lalaki pa yan. Pare pa po oh. Yun. Ay, jackpot po oh. Hmm. Yan. Yan ang blessing po. Yan oh. Yan po oh. Ang dami po. Lalaki.
Yung ganito maliliit po, hindi muna. Yan po ay pwede pa bukas yan. Malaki pa po yan. Ito po munang malalaki. Malalapad na yan. Kukunin na po natin. Yung ganito po kalalaki pwede na ito. Kalutungan. Yung ganun kalalaki po. Yan oh. Ah, parang ano po oh. Payong. Hmm. Yun muna po palang mga ano. Maliliit. Ito po oh. Mamayang hapon po, bukas din ito. Ibig sabihin ko ay nakalapad na rin po, kaya kukunin natin. Kalutungan po ito. Huhugasan na lang po natin sa ilog. Yan po. Oh. Ito po dito muna. Takpan natin. Yun oh, ganda po oh. Ah. Oh. Hmm. Mamaya na ito. Sa ibabaw po lalagay. Wow, ganda po oh. Fresh na fresh po. Lahukan po natin ang patula pala ito. Ginisa, sarap nito. Hmm. Hindi po muna yan. Bukas na po yan. Ito lang po malalaki. Yan. Tabunan lang po natin. Para maganda ang sibol. Ito po yung ating nakuha mga kaparmbin. Oh. Tapos may malalapad po. Yeah, solve na naman po ang ating ulam. Sa kabila pa. Para po madami din. Oh. Lalapad. Oh. Laki po ng puno. Oh. Oh, may kakambal pa oh. Yan. Lapad.
Hmm. Ay, punit. Ay, marami pong pasunod pa oh. Bukas, yan oh. Diyan po muna yan. Hindi po muna natin ito kukunin. Ang dami po. Hmm. Yan. Oh. Baka mamayang hapon, meron na po yan. Diyan po muna. Jackpot po oh. Dami. Sa kabila. Wala. Ito po ang ating nakuha mga kaparmbin. Oh. Dami. Wala na. Oh. Salamat po. Mga ilan may?
Isa-isa lang muna.
Ang dami pala oh. Ilan yan?
Tatlo pala. Tatlo. Dalawa ngayon.
Apat yan may oh.
Saan?
Laki ng isa.
Saan?
Yan oh, apat oh. Are oh.
Ay, payat pa yan.
Are po oh. Pang-apat. Uy, ano yun?
Pambukas yan.
Bubuyog.
Pambukas yung dalawa.
Dalawa.
Itong dalawa muna ngayon.
Are lang po isa muna. Ito.
Tsaka muna isa. Bukas yung dalawa.
Bali dalawa. Oo. Ah, may libreng ulam po tayo.
Mamaya, picture muna.
Ha?
Picture muna kita dito.
Ay, sige. Kababalag lang po mga kaparmbin.
Ay, bunga na.
<laughs> Harvest na po agad tayo. Yan ang best din po pala ng patula. Ito pala ang magandang itanim po.
<laughs> Pagkabalag-balag, may bunga.
Ayun pa oh, may kasunod pa po oh.
Nagapang na lahat sa ibabaw na.
Hindi yung isa.
Hindi.
Ampalaya.
Ah.
Hmm. Are po. Oh. Unang pitas ng ating patula po. Yan, ang ganda pala ng ganitong may ano po.
Yung, ano pwede yung talong sa ibaba, daddy, o dalawa. Yung pa, oh, laki pa, oh.
May tanim tayo. Yeah, salamat po sa blessing. Oo.
Ari pong isa ay may kapartner pa mo, bukas namin uulamin.
Ayun po oh. Ay doon sa kabila may. Yung atin ay yung sa kaingin.
Saan? Ay, oo.
<laughs> Meron pa po doon. Papasyalan din po natin yun.
Ang tayog, no.
Hindi, yung nasa may ganaring kahoy.
Ganyan. Ah, sa taas, oo.
Oo.
Oh, yung talong.
Baka hindi lang yun. Talong ba meron din?
Mm.
Ano po, oh. Talong. Oh. Nasa harapan lang po ang ating ano, ulam.
Ayun pa.
Yan. Diyan sa kabila may malalaki.
Hindi sa kabila.
Hmm, are, oh, laki po. Oh.
Ayun pa, sa iba pa.
Hmm.
Uy.
May tusok nga lang.
Ayan mo siya, piprituhin ko.
Sige. Yeah. Sarap po nitong ulam natin. Eh. Fresh po.
Oh. <laughs> Buko yun, ah.
Ay. Hindi. Are pa oh. Ah.
Ayan na naman natin paklong, oh.
Dami.
Tari sa isang araw.
Kaya masarap po yung ginataan wari ko yan mga kaparmbin. Ay may hipon may.
Ayusin natin.
Bukas yan may.
Hmm. Kung hindi iulan.
Sana po hindi umulan para tayo makapagtangad po ng tain. At tayo naman po yung uwi na. So maglit lang po tayo din. Gawa ng mag eleven na po ng tanghali. Ay siyempre mga bata ay ating susunduin uli. Si mami po yung maluto. Tara. Balik na po ulit tayo sa bahay.
Babawi na agad yung kamatis, ano.
Namuti lang po ng madalian. Tsaka po pinasyalan natin itong ating rambutanan. Oh.
Hmm.
Ito po ay lagi nawawalan dito. Kailangan po lagi pinapasyalan natin.
Pero pinupuntahan ko pa sa tanghali.
Yan po.
Mga bata naman po tumitira. Yung mga naliligo.
Tara.
Naa-attract.
Nakaluto na po si mami. Hindi na po natin i-video at dalian na po tayo. Ito po yung simple lang naman luto. Ito po yung ginisang patula na may kabuti po. Tapos may sotanghon po. Pananghalian po natin. Tapos yung iba pong malalapad ay pinirito po ni mami. Na may lahok po na crispy fry. Madali lang naman po. Ito po.
Yeah.
Ito po yung paborito ng mga bata. Ito po yung dahon ng kabuti. Yan. Si Bunso. Ito, Bunso.
Hello po.
Yan. Kain po mga kaparmbin.
Nasa bahay.
Si ate po nandun pa sa kabila. Maya maya daw po. Ito yung nakitong. Uy, masasangat. Teka, teka.
Oh. Sarap.
Ayan.
Yan po request ng mga bata.
Kain po.
Prito ang kabuti.
Pirito po. Yan, salamat po sa blessing po.
Mm, mm, sarap.
Tayo po yung nagkaon pa sa mga bata ay. Si mami naman po yung nagigisa na pala kanina.
Paspasan baga.
Paspasan po, tanghali na naman.
Mahigit na gandang panahon.
Ay, kutsara. Ito pala.
Ay, ito daddy.
Ito. O, ito sabaw ito, toy.
Higop kayo sabaw. Sarap anak mo.
Hmm, sarap, sabaw.
Hmm?
Ay, masarap po ito yung mga bilog. Ito po ang kalutungan po.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh, mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh.
Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Halika na, sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin. Mga ka-FarmVin, lumaban tayo sa hamon ng buhay. Balang araw ay makakamit rin natin ang tunay na tagumpay. Ay, mga ka-FarmVin, kapit bisig at hawak kamay. Manalig ka at maghintay at tanggapin ang biyayang walang humpay. Ay, di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin dito sa FarmVin.